Panginoong Jesus, salamat sa gabay mo sa araw-gabi na aking pinagdadaanan. Ako bayaning manggagawa sa ibang bansa, may pusong palaban, lahat kakayanin. Kasama ang gabay mo, hindi ako nag-iisa. Salamat, Panginoon, sa iyong awa. Hindi mo ako pinababayaan. Salamat, Panginoon, sa iyong gabay sa lahat ng oras. Magtitiis ng pagod at kalungkutan para sa kinabukasan ng pamilya. Salamat, Panginoon, sa iyong proteksyon. Hindi ako napapahamak sa malayo. Kasama ang gabay mo, hindi ako nag-iisa. Salamat, Panginoon, sa iyong awa. Hindi mo ako pinababayaan. Salamat, Panginoon, sa iyong gabay sa lahat ng oras. Magtitiis ng
Kaway kayo dyan, oh. Yan ang mga kababayan natin, oh. Makikita ang yung mukha nyo sa YouTube. Yan. Yan sila ate. Kaway-kaway kayo, ate. Para makikita kayo ng pamilya nyo. Nagpipila kayo dito. Ayun. Yan sila. Mag ano yan sila, mga palalabs. Magsasign ng kontrata kagaya ko rin. <laughs> Abroad pa more. <laughs> Yan, mga kasama ko dito sa ano, embassy.
Hindi mo ako pinababayaan. Salamat, Panginoon, sa iyong gabay sa lahat ng
Mga seryoso ang mga mag-fill up ng ano, kontrata. <laughs> Seryoso ang mga mukha, oo. Tingnan nyo, oh. Concentrate din sila.
ANNALIZA TV Mix Vlog, may lungkot sa pinagdaanan. Aking ikabang, aking mga anak sa kahirapan. Isang ina o hindi susuko sa hamon ng buhay. ANNALIZA TV Mix Vlog, aking channel sa social media. Suporta ninyo'y aking papasalamatan.
Annalisa, Annalisa, Annalisa. Aking mga kaibigan. ANNALIZA TV Mix Vlog. May lungkot saya pinagdaanan. Aking ikabang, yeah, aking mga anak sa kahirapan. Isang ilaw, oh hindi susuko sa hamon ng buhay. ANNALIZA TV Mix Vlog, aking channel sa social media.
Thank you, Te, pag-subscribe sa YouTube ko.
Suporta ninyo'y aking papasalamatan.
Yan ang bago followers ko. Pila namin dito sa ano, sa embassy.
Annalisa,
Yan.
Annalisa,
Papunta doon sa loob. Doon na kami galing sa loob, mga palalabs.
Annalisa,
Ngayon, ang sistema namin, paakyat kami doon sa second floor. Para magbayad kami ng OWWA at saka SS namin, doon kami sa second floor.
ANNALIZA TV Mix Vlog.
Yung kasama ko nandun pa sa loob. Nandun pa sa loob yung kasama ko.
May lungkot saya pinagdaanan.
Kaway-kaway kayo sa ano ko, sa YouTube ko.
Aking ikabang, yeah, aking mga anak sa kahirapan.
Makikita kayo.
Isang ilaw, oh hindi susuko sa hamon ng buhay. ANNALIZA TV Mix Vlog, aking channel sa social media. Suporta ninyo'y aking papasalamatan. Annalisa, Annalisa, Annalisa. ANNALIZA TV Mix Vlog, may lungkot saya pinagdaanan. Aking ikabang, aking mga anak sa kahirapan.
Tapos na kami. Galing na kami dito sa embassy.
Isang ina, oh hindi susuko sa hamon ng buhay.
Pauwi na kami, mga palalabs. O dyan ang OWWA, oh. Yan ang embassy. Philippine Embassy.
ANNALIZA TV Mix Vlog, aking channel sa social media.
Galing kami dyan. Nag-send kami ng kontrata. Hindi lang.
Suporta ninyo'y aking papasalamatan.
Uwi na kami. Galing kami ng
Annalisa, Annalisa.
embassy. Ito na yun.
Aking mga kaibigan.
UAE.
Ang layo ng parkingan ni ano. May bago na naman kaming kontrata for 2 years. Yes, success na ang kontrata namin ni ate. Oh, di ba? Mag-renew na kami ng kontrata. Finish na. Finish na, finish. Another 2 years ang contract ni ANNALIZA.
Bye-bye, Radyo!
I go to Pilipinas, Radyo. <laughs> Bye-bye na. I have contract now. Bye-bye na.
Too much.
Too much time? Too much people there inside. Too much Philippine sign contract. Bye, mga loves.
Kaya mo,